Uy, BH! Mali daw ginawa ng ICC.
Ano magsabi?
Yung mga lawyer sa FB.
Ha? Mga batang helmet, updated na ba kayo? Nakita at nabasa niyo na ba yung mga post na? Alam niyo nakakaawa tong mga kababayan natin na mga troll, ah. Nagiging mukha na kayong 80-80, ha?
Anong 80-80?
Masyado nyo naman ginawang hobby ang pagiging 80-80. Bago kayo mag-post sana, ha? Mag-research-research din kayo. Kilala nyo ba yan? Attorney Annalise Keating?
Sino yan?
Napanood ko yan?
Oh.
Series yan. Hindi siya abogado sa totoong buhay dahil series nga siya. Series!
Series ng?
How to Get Away with Murder. Napakaganda niyang series na yan dahil talagang ang galing niya dyan.
Aba.
Ang galing niya talaga dyan. Eto pa. Eto, nabasa niyo rin yan. Si Attorney L.
Woods.
Ng
Legally Blonde.
oh, movie anong 2001?
Yes.
Oh, diba? Oh, eto pa. Si Attorney Saul Goodman.
Sino man yan?
Ng Better Call Saul. Series din yan!
Oh.
Ha? Masakit ulo ko sa inyo, mga troll.
Ba't sila naging abogado?
Parang awa nyo na, ha? Huwag nyo nang gawing 80-80 ang mga Pilipino. Huwag nyo nang gawing tanga ang mga Pilipino. Grabe, tama ng fake news, tama ng disinformation. Nagtataka lang din ako mga kabatang helmet dahil meron din silang mga logo or icon ng mga bigatin na ano, videographer.
Ah.
Gaya ng CNN.
No.
Nakalagay talaga yung logo nila doon kay Attorney Annalise Keating ng How to Get Away with Murder.
Oh. Oh.
Oh, yung kay Attorney Elle Woods, andun din.
NBC ata.
Oh, NBC naman din yung logo. Di ba ano yan? Pwede ba yan? Pwede ba yung ganyan mga kabatang helmet? Di ba
Hala, ba't nila ginagamit yun?
pag ganyan may sanction yung mga ganyan?
Medyo.
Uy, parang awa nyo na mga troll. Mag-research din kayo bago kayo sumusunod sa pagpo-post.
Eh, bakit ba? Inggit ka lang.
Ako mainggit. Nakakainggit ako 80-80.
Oh, di ah.
Sarilinin nyo na pagiging 80-80.
Ikaw yun, ikaw yun.
Ha?
Di mo alam, abogado sila.
Sa series. <laughs>
<laughs>
Kaya, baka mamaya may mapanood na ako dyan, SVU.
Huh. Ay, abangan ko yan.
Law and Order, SVU. Baka mamaya makita ko na dyan si Videographer, sino nga ba yung bida doon?
Si Mariska.
Si Captain Benson. Oh, mamaya may ano na dyan si Captain Benson, ha?
Ah.
Nakakaloka kayo.
Ala, lagot kayo pag kayo inimbestigahan yan.
<laughs> Pero ito pa malupit, videographer.
Ah.
Baka mamaya Grey's Anatomy, nandiyan na si Dr. Meredith Grey.
Pwede naman din.
<laughs> Nakakaloka kayo.
<laughs> Blue Bloods, pwede naman din.
Pwede rin, videographer. Tsaka yung, ano yun, rookie.
The Rookie.
Oh.
<laughs> Oh, lahat na lang.
CSI, yung mga ganyan, yung pinapanood.
Ay, yan yung masaya yan ano.
Baka yung Breaking Bad nandyan na rin. Oh.
Saan ano yun?
Ay, hindi ka updated.
Hindi ko yata hindi.
Matagal na rin yung series na Breaking Bad. Pero ayan nga mga bata.
Ah, eh, chips kaya?
Ha?
Chips.
Ano chips?
<laughs> Ahoy.
<laughs> Pero ayan nga mga kabatang helmet, i-comment down below nyo nga dyan kung ano masasabi nyo din sa mga naglilipana na mga post sa SOCMED ngayon.
<laughs> Huh.
Diyos ko, pati nga di ba si Prof. Cielo Magno, meron din siyang pinost about nga dyan dahil nga, eh nga yung mga kumakalat ngayon na sabi ni attorney ganito.
Ano?
Huy, teka lang, attorney sila sa series.
Sa series ba talaga?
Uy, baka videogra... Ay!
Hindi, baka naman sa totoong buhay ikaw talaga masyado kang makontra.
Napapanood ko nga si Attorney Annalise Keating sa How to Get Away with Murder. Ito pa nga.
Saan mo naman napanood? Fake news yan.
Hoy, 9 years ago na yan. <laughs> Baka mamaya nandyan din si District Attorney ano.
Ano? Si DA, ano?
Ha? Sino nga yun?
<laughs> Sa SBU?
<laughs> Yung asawa ni Amanda, di ba?
<laughs> Oh, ano?
Oh, di ba?
Ah, ay, i-research niyo naman.
Mamaya, minsan,
Tapos sabihin niyo sa amin kung anong <laughs> episode yan.
oh, yung ano, pinapanood mo, yung dapat papanoorin ko rin, yung ano, yung may edad ng abogado.
Alin? Basta yun.
Yung, oh, di ba?
<laughs>
Mga mamaya, andyan na rin. Pero, ayan nga, mga kabatang helmet. Nakita nyo naman yung mga kaganapan, di ba?
Oo, di ba naglabasan ng mga abogado? Yes!
Ano kaya masasabi ng mga tiga-ICC about dyan sa mga naglilipana na yan?
Ah, ganyan pala mga Pilipino? Ganyan pala sa Philippines?
Grabe. Uy, wag
Are they like that? Oh my gosh.
niyo naman pababain, mga kabatang helmet, mga kababayan, wag niyo naman pababain ang tingin sa atin. Wag naman tayo matag as Philippines as the number one troll farm, the land of troll farm.
So, the land
Wag naman.
of the obob. Oh my goodness.
Ng 880 nga. Ay nako, basta mga batang helmet, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa naman na-upload namin ng video ko. Comment down below nyo na din dyan kung meron kayong mga napanood at mga sinundan na series na may mga abogado.
<laughs> Saya-saya.
Ha? Diba?
Ano? Patigasan tayo mga abogado ngayon. Sino ang mga gagaling na mga abogado dito?
Oy! May magaling yung pinapanood natin, yung si Judge. Yung mabait.
Ah, oo.
Yung may edad na. Magaling din yan eh.
Ah, totoong buhay yon.
Oh, 'di ba? Sa totoong buhay 'yon, videographer. Pero baka mamaya pati yun maisama na ng mga 80-80 diyan.
Oo.
Pero ayan nga mga batang helmet, ay hindi nila alam.
Ay, hindi nila alam yun. Kasi totoong buhay yan eh.
Ay, sabagay. Mga alam lang nila mga ano no, oh, ayan mga batang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Ah, hindi nila alam. Movie, series, ah.
Sabi nga sa buhay, nag-helmet din na mo keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!